Mga nilalagay mo sa ref na siya nagiging dahilan kung bakit lagi kang walang pera, kung bakit lagi na lamang pong krisis ang pamilya, or kaya lagi nag-aaway tungkol sa usapin ng pera, or kaya kung ano yung mga ginagawa mo sa ref mo na siya nagiging dahilan kung bakit laging ni makain ay wala. Nako mga bossing ko, ito pong aking share sa inyo ay base sa aking karanasan at base rin sa aking mga nasaksihan mga bossing. Ito pa mga bossing ko ha, dahil ako nga po ay una, syempre wala pa ref. Ni makain nga po, wala mga bossing ko eh. Ngayon, at dahil nga po mga bossing ko ay sinuwerte, ay nakabili ng ref. Dahil nga sinusuwerte, tuloy-tuloy, ay hindi na naalagaan ng kalinisan ng ref mga boss. Nandun yung tipo na inaamag na yung mga pagkain, pati yung mga gulay, lantutay na, nagtubig na. Ayan mga boss, alam niyo po ba, yung perang naiipon ay unti-unting nawala mga bossing. Kasi mga boss, may kaugnayan din yan sa ref ang ating kaperahan kapag ka mali yung ating ginagawa. Ngayon, ang gawin ninyo, kung halimbawa, may mga ganyan kayong mga sitwasyon na ang dumi-dumi ng ref, ano ang mga pinakamainam na gawin po natin mga bossing ko sa ating ref na malinis ang ating ref? Unang-una, alisin muna yung mga kalat, yung mga bulok na, mga expired na, malas po yan. Itapon nyo na po yan, huwag kang manghinayang kasi unang-una, hindi mo na yung makakain pa mga boss, ba't ba kailangan pang ilagay pa sa ref? Tapos, basta alisin nyo, linisin nyo. Tapos, ang pinaka the best, pag tapos ka na maglinis, kumuha ka ng isang tabong tubig, lagyan ito ng 3 kutsara na suka. Yun lang, suka at tubig. Pagkatapos, maghugas ka ng basa na basahan at ipuna sa buong ref. Yan mga bossing, mainam meron kayong ganyan. Or kaya kumuha ka ng isang shot glass na punuin nyo ng suka, tapos maglagay ka dyan sa ref para maalis din yung mga negative dyan sa loob. At alam niyo po ba ang isa sa mga pinakamalas din, yung napakaraming magnet sa ref mga bossing. Kung talaga naman sobrang krisis, lubog sa utang, tingnan nyo yung ref po ninyo. Kapag maraming magnet, alisin nyo na po yan. Subukan nyo lang po muna. Halimbawa ngayon, krisis ka, ang dami mong problema, lalo na sa pera. Alisin nyo muna lahat ang magnet, yung pinag-alisan. Kumuha ka nga po ng isang tabo na tubig, lagyan ng 3 kutsara na suka, tapos linisan ang pinagtanggalan ng magnet. Pagtapos, obserbahan, kahit good for 1 month, obserbahan nyo ang mga magandang resulta na darating. Mas magiging magaan ang flow ng swerte, mga bossing. Kung ikaw po ay nagtatago dahil lubog ka sa utang, lalantad ka na mga bossing dahil meron kang pambayad. Or kaya yung kada darating si Judith, tuwing katapusan, mga bossing, ay hindi ka na mamumroblema, hindi ka na sasakit ang ulo dahil may mga dumarating na swerte na hindi inaasahan. Yung ba tipo na, o gumastos ka yung 1,000 mo, ginastos mo ng yung 500 dahil kailangan bumili ng bigas, ng pagkain po ninyo, kailangan magbayad sa ganyan, ganyan, etc. Ngayon pa mga bossing, dahil 500 na lang natira, may mga dumarating na swerte na hindi nyo inaasahan na imbis na yung 500 ay talagang nasisimot, may mga dumarating na extra hanggang sa totally na nabayaran nyo na lahat. Marami